Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon mga ka-inspired, po natin ngayon pag-uusapan naman po natin ng ang mga bagay na pwede mong subukan para i-message ka palagi ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong subukan para i-message ka palagi ng isang lalaki is, kahit sobrang mahal mo pa siya, please huwag kang maging needy. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang isang lalaki ay talaga namang palagi kang i-message. Yan ang bagay na pwede mong subukan. Alam nyo mga ka-inspired, kapag naging needy ka, maraming pangit na pwedeng mangyari sa inyong relasyon. Kapag naging needy ka, maaaring bumaba ang value mo sa lalaki. At napakadelikado kapag bumaba ang halaga mo sa isang lalaki. Eh bakit naman ka-inspired? Bakit naman delikado pag bumaba ang value ko sa kanya? Sapagkat mawawala ang attraction at ang interest at dahil doon, maaari siyang magloko. At maaari niyang talaga namang maaari kanyang tiisin at i-take advantage o pagsamantalahan sa kahit ano pa mang bagay, tulad ng aabusuhin ka niya, magsisinungaling sa'yo, palagi kang lolokohin, palagi kang iisahan. Diba? Hanggang sa dumating ang punto na hindi niya na maramdaman ang halaga mo at masabi niya sa kanyang sarili na hindi ka na niya mahal dahil lang sa pagiging needy mo. Eh bakit ba ka-inspired? Kasi sobrang mahal ko siya eh. Eh ka-inspired, nagmamahal kami. Boyfriend ko yun, asawa ko yun, natural, magiging needy ako. Alam ko na nagmamahal ka. Pero palagi ko sinasabi sa inyo at gusto kong tandaan nyo na dapat kapag nagmahal ka ay tama lang. Yung iba sa inyo sobrang needy, mayat maya nagme-message, mayat maya tumatawag, mayat maya nangungulit, napaka-demanding, matampuhin, masungit. At kapag ka matagal mag-reply yung lalaki, nagagalit na. Gusto palagi nag-update yung lalaki. E paano pag sobrang busy? Dapat ka maging maunawain. Dapat ka maging mapagpasensya. Kaya inspired, please, kahit sobrang mahal mo pa yung lalaki na yan, yung partner mo na yan, sino man yung lalaki na yan sa buhay mo na yan, huwag mong ipakita, iparamdam at ipara sa kanya ang pagiging needy mo. Sapagkat ang pagiging needy ay pagpapakita na low value ka. Sapagkat ang mga high value na babae, alam nila kung paano bumalanse ng buhay nila. Hindi sila puro lalaki. Hindi sila puro, puro love life. Hindi, hindi sila puro chat ng chat, text ng text, palagi nakikipag-usap, palagi nakikipagkita.
Talaga naman ka-inspired. Kaya palagi ko sinasabi sa inyo, magkaroon kayo ng pagkakaabalahan sa buhay nyo. Mag-focus kayo sa mga gawain nyo. Huwag puro siya lagi ang isipin mo. Dahil kapag ang isang lalaki ay talaga namang nakita na needy ka, isipin niya na baliw ka sa kanya. Kapag ang lalaki nakita na needy ka, isipin niya sobrang mahal na mahal mo siya at patay na patay ka sa kanya. At lalaki ang ulo niya. Gustuhin man niya o hindi. Sapagkat tao lang din yan. Ka-inspired. Sa isang mga bagay na pwede mong subukan, lagi mong tandaan, kahit sobrang mahal mo pa ang partner mo, pilitin mo na huwag mong ipakita sa kanya na sobrang mahal mo siya. Sikapin mo na huwag maging needy sa kanya upang siya palagi ang laging makaalala sa iyo at palaging i-message ka niya, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong subukan para i-message ka palagi ng isang lalaki, mag-my day araw-araw ng ginagawa mo or ng picture mo mismo. Yan ang pangalawang bagay, inspired. Sa sa mga naobserbahan ko, base na rin sa pag-aaral na kapag ang isang tao ay lagi nagma-my day, ito naman nagiging mas lalong nagiging mysterious sila. Kasi, picture lang naman yun eh. Wag, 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 pwede rin video, pero mas maganda picture lang. Halimbawa, nag-selfie-selfie kayo ng mga kaibigan mo, nasa coffee shop kayo. Or nag-selfie-selfie kayo ng pamilya mo, nasa S M kayo. Diba? Ngayon, makikita yun ng lalaki ng partner mo. Or mismong picture mo, mag-my day ka ng picture mo na maganda ka, sexy ka, di ba? Or may ginagawa ka. Lagi makikita niya yon. Minsan, sa napapansin ko, parang ang ano eh, ang dating, pag nakikita ng partner mo yung my day mo, mas lalo siyang natitempt, mas lalo siyang na-attract na i-message ka. Kasi maraming tanong sa isip niya na nabubuo kapag nakita niya yung my day mo. Let's say, nasa ano ka, nasa coffee shop kayo, eh hindi niya kilala yung mga kasama mo, or bago sa kanya yung lugar na pinuntahan mo, or may nakita siyang suot mo na hindi niya nagustuhan, or meron siyang kas-, meron kang kasama dun sa picture na hindi niya type. Diba? Mapapaisip siya, marami siyang tanong, at yung tanong na yon sa isip niya, magiging dahilan para tanungin ka niya at i-message ka sa isang mga sikreto. Teknik upang ang isang lalaki lagi kang i-message. Araw-araw mag-my day ka ng ginagawa mo, kahit litrato lang, or picture mo mismo na maganda ka. Ganun lang yan ka-inspired, maniwala ka sa. Kaysa man sa, minsan kasi natatabunan yung message mo eh, sa chat. Mga chat ng katrabaho niya, kaklase niya, o kaibigan niya, kamag-anak niya, pamilya niya. Natatabunan minsan. Ay di ba nga, bago sinasabi sa inyo, huwag kang message ng message. So, hindi, hindi palagi mapupunta sa taas yung chat mo. Eh, minsan ka lang mag-message, mapapunta yun sa baba, pero at least naiisip ka niya.
Naku-cure, naku-cure sa'yo. Hindi ka lagi nagpaparamdam eh. Tapos nagmamay day ka. Pinapakita mong may buhay ka. Pinapakita mong busy ka. Pinapakita mong may silbi ka sa mundo. Hindi yung hintay ka lang ng hintay sa kanya. Pinapakita mo na kaya mong mabuhay kahit wala siya. Pinapakita mong hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo sa pamamagitan ng nakikita niya yung mga my day mo tungkol sa mga ginagawa mo araw-araw. Hindi, hindi ka lang nabibisi sa kakahintay sa kanya. Huwag kang maging needy. So yun sa mga sikreto, dapat mong tandaan yan upang ang isang lalaki ay, paging, ay palaging maging mapagpakumbaba sa iyo sapagkat makikita niya na hindi ka baliw na baliw sa kanya at may iba kang mga pinagkakabalahan sa buhay ka-inspire. At ang pangatlong bagay is pwede mong subukan upang i-message ka palagi ng isang lalaki. Kung pwede lang umidlip ka tuwing hapon, yan ang pangatlo ka-inspire. Diskarte at paraan upang isang lalaki laging maisip ka at lagi siyang mag-message sa'yo. Alam nyo, tuwing hapon, kung wala ka namang ginagawa masyado or di ka naman masyadong busy or may time ka magpahinga o matulog or sabi natin break time mo or hawak mo man yung oras mo sa trabaho mo or rest day mo, kung naman dahilan na pwede kang magpahinga, matulog or umidlip man lang tuwing hapon, eh gawin mo. Kasi kapag may free time ka, tapos wala kang masyadong ginagawa, eh minsan napo-, napopokus ka sa kanya, siya yung iniisip mo. Bakit? Eh mahal mo siya eh. Partner mo siya. Ngayon, minsan yung iba nagiging needy. Wala kang ginagawa eh. Diba? Siya lang lagi, lagi kang napapaisip sa kanya. Ang gawin mo, mag-umidlip ka. Para yung lalaki, magtaka siya, ba't wala kang paramdam masyado? Ba't wala ka pang message hapon na? Di niya alam, nagpapahinga ka. Nakakapag-relax ka na, yung isip mo na baliw sa kanya, nakakapag-relax na yung puso mo na sobrang in love sa kanya, nare-relax na yung katawan mo, hindi masyadong stress, kaka-intindi sa kanya, eh yung lalaki napapaisip pa sa'yo, hindi niya alam nagpapahinga ka. Diba? Kahit idlip lang or matulog ka, ganun. Sa isang mga nakikita ko ngayon, pagising mo, magugulat ka na lang. Minsan may message na siya, may chat na, may text na, minsan may miss call pa. Diba? Nakikita mo, may react, may nag-react na siya sa my day mo. Ganun yan. Ngayon, magugulat ka, ay okay pala. Okay na yung pakiramdam mo, nakapagpahinga ka, dahil nga umidlip ka or nagnap ka or natulog ka. Tapos makikita mo, papagising mo, mas magaganda yung mood mo, may message pa siya. Ano yan eh, fifty to eighty percent malamang may message yung lalaki sa'yo. Meron yan. Kasi tuwing hapon, doon tayo mas lalong napapaisip sa partner natin tuwing hapon hanggang paggabi. Ganun yan. Kaya sa mga paraan upang ang lalaki ay laging maalala ka, maghintay sa'yo, i-message ka, ma-curious kung anong ginagawa mo, makaramdam ng pagkamis sa'yo, sapagkat tuwing hapon ay wala ka masyadong paramdam sa kanya. Sa isang mga sikreto, bagay na pwede mong subukan ay umidlip ka muna tuwing hapon na matulog ka. Huwag puro love life. Talagang ipahinga mo yung katawan mo. Magpalakas ka upang paggising mo ay talaga namang Good mood ka. At malamang sa malamang ay may message ang lalaking mahal mo sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na bagay na pwede mong subukan para i-message ka palagi ng isang lalaki, iwasan maging boring kausap sa text or sa chat. Yan ang pang-apat ka-inspired. Eh, ka-inspired, ano ba yan? O may talaga mang isa ba yun sa dahilan kung bakit hindi siya masyadong may message? Oo naman. Kahit sino ang tao, kahit mahal ka pa, nakakabawas yan eh. Kasi boring ka eh. Buti na lang mahal ka niya. Eh kung hindi ka niya mahal, eh baka hindi ka na kinausap niyan. Buti na lang partner ka niya, asawa ka niya, o girlfriend ka niya, may relasyon kayo. Kung hindi, baka di ka na pinansin niyan. Sino ba magtataga sa boring? May nararamdaman kasi sa'yo, o may commitment sa'yo, may relasyon kayo, kaya nagme-message pa rin. Pero isipin mo, paano pag masaya kayo lagi nag-uusap? Diba? Imbis na lagi kang masungit, nangaaway ka, yung iba sa inyo, yung iba lang. Yung iba sa inyo, lagi na lang kala mo may problema eh. Kala mo lagi may toyo. Kala mo lagi may buwan ng dalaw. Kala mo lagi sinasaltik. Hmm? Kala mo lagi ano eh, pabebe. Diba? Okay lang maging pabebe, huwag naman palagi. Huwag naman sobra. Kala mo lagi may ano, gusto lagi ng makikipagtalo. Yung iba naman, di nga nakikipagtalo. Hindi naman marunong makipagbiruan. Napaka-boring, sobrang seryoso sa buhay. Hindi man lang marunong magpatawa. Hindi man lang marunong makaget sa patawa ng boyfriend o asawa. Yung ibang lalaki, nagjo-joke. Hindi man lang maano, di mo lang makuha. Huwag maging boring upang ang lalaki na magganahang i-message ka. Maging masaya kayo sa inyong pag-uusap. Sin sa mga sikreto upang siya ay ganahan sa'yo. Paano pag boring kang kausap sa chat or sa text? Or kahit sa call, or kahit sa personal? Tingin mo gaganahan kausapin ka niyan? Kahit ikaw naman eh ang lumagay sa pwesto niya. Boring siyang kausap. Oo, mahal mo siya. In love ka sa kanya. Pero boring siyang kausap. Nakakabawas pa rin yun. Hindi man sobrang laki ng bawas, pero nakakabawas pa rin yun. Sa pagkasabik mo sa kanya. Alam mo kasi boring siya eh. Pero pag alam mong masayahin siya, okay siyang kausap, exciting siyang, exciting siyang kausap, funny siya, joker siya, marunong siya magbiro, marunong sumakay, interesting siya, eh talaga namang ikaw pa mismong lagi magpaparamdam sa kanya. Kaya ganyan ang pwede mong subukan upang ang lalaki ganahang i-message ka. Laging magparamdam sa'yo. Talaga namang gustuhin laging kausap ka. Huwag kang maging boring sa chat or sa text. Bagay na sikreto upang ang lalaki mas lalo kang pahalagahan at mahalin. At lagi kang i-message ka inspire. At malamang bagay pa pwede mong subukan para i-message ka palagi ng isang lalaki. Huwag kang sobra kung mag-update sa kanya na panlima ka-inspired. Kapag sobra-sobra akong mag-update sa kanya, ay talaga namang ka-inspired, masasana yan at magsasawa sa'yo. At kasunod ng pag at kasunod ng pananawa ay panlalamig.
Kaya huwag kang laging update ng update. Dapat may pagka-mysterious ka, misteryosa. Maku-curious sa'yo, magwa-wonder kung kamusta ka. Hindi yung lagi ka na lang sinasabi mo lahat sa kanya. Ultimo maliligo ka lang, sabihin mo maliligo ka. Pupunta ka sa ganito, ganito ang order mo, sabihin mo pa. Ganito ang kakainin mo sa Jollibee, sabihin mo pa. Kung saan ka man kumakain, kung medyo social ka. Diba, huwag laging sabihin, huwag laging update ng update. Hayaan mo siyang magtanong paminsan-minsan sa'yo. Hayaan mo siyang ma- ma- mapaisip tungkol sa'yo. Hayaan mo siyang mag-request na mag-update ka naman. Hindi yung mayat maya ka nag-update. Kasi mayat maya ka nag-update, mayat maya ka nagme-message. Eh, yun nga ang iniiwasan natin, di ba? Huwag kang mayat maya nagme-message para hindi niya isipin needy ka. Minsan, huwag kang maging available sa pag-update sa kanya. Sakto lang, huwag ka rin magkukulang. Eh baka iniisip ng iba, hindi, hindi na talaga mag-update, hindi talaga magme-message. Huwag ganun. Huwag rin kayo magkukulang. Dapat marunong kayo sumakto. Bumalanse kung anong oras, anong pagkakataon lang kayo magme-message o mag-update sa boyfriend nyo o asawa nyo. Huwag sobra-sobra. Huwag rin kulang upang ang lalaki ay hindi makulangan at hindi lumaki ang ulo, ka-inspired. So, sa mga dapat mong tandaan at subukan upang ang isang lalaki siya lagi ang magtanong, mag-message sa'yo. Huwag kang sobra kung mag-update sa kanya, ka-inspired. At ang pangalan na pwede mong subukan, ka-inspired, upang i-message ka palagi ng isang lalaki is one hundred percent ayusin palagi ang forma at ang itsura. Yan ang pangalan, ka-inspired. Dapat palagi ka nag-aayos ang forma mo at ang itsura mo upang ang isang lalaki ay mas lalong ma-inlove sa'yo, mas lalong ma-attract o maakit sa'yo. At sa magiging dahilan niya ako upang siya ay laging magparamdam sa'yo, upang laging magtanong at mag-isip sa'yo, upang mas lalo kanyang mamiss at lagi siyang ma-excite makasama ka, at upang siya ay laging mag-message sa'yo, ka-inspired. Lagi mo bang inaayos ang itsura mo? Pumuporma ka ba ng maayos? Yung iba sa inyo, tamad pumorma. Ang dahilan, kailangan ba pag nasa bahay lang ang suot mo, ganun-ganun lang? Kapag kahit nasa bahay ka, dapat yung suot mo ma- maayos pa rin. Diba? Ma- malinis tingnan, maayos tingnan. Yung iba, porkit nasa bahay lang, ano eh, yung suot-suot, ganun-ganun na lang. Sabihin ng iba, eh, ka-inspired, nasa bahay lang naman eh. Wala naman siya, di ko naman siya kasama. Tsaka ano, nasa bahay lang naman. Oo nga, syempre dapat komportable tayo pag nasa bahay. Pero syempre, kapag nagbi-video call kayo or pupuntahan ka niya, kahit nasa bahay ka lang, let's say pumupunta yung lalaki sa bahay mo or nagbi-video call kayo, dapat ayusin mo pa rin yung suot mo. Hindi naman yung sobra. Kailangan maayos lang, mas maganda ka pa rin tingnan, sexy ka pa rin tingnan, kaakit-akit ka pa rin tingnan, di ba? Eh kung di naman siya pupunta or di naman kayo magbi-video call, yun, kahit sobrang sagwa ng suot mo, okay lang yun. Napakahalaga kasi ng attraction. Lalong-lalo na sa lalaki. Alam niyo, mabilis bumaba ang interest ng lalaki.
Pag nakita niya na parang baduy mo, or parang ang pangit ng suot mo, or parang hindi bagay sa'yo, or parang ang pangit mo sa suot mo, real talk lang. Kahit kayo naman, kahit kayo mga babae, nakita mo yung boyfriend mo or asawa mo, kahit mahal mo pa yan, ang baduy ng suot, ang pangit ng suot, ang sagwa ng suot, kahit mahal mo pa siya, medyo mahiya ka or medyo mababawasan yung pagiging proud mo or interest or attraction mo sa kanya. Pero sa puso mo, mahal mo siya. Pero yung interest, di mo maitatago, bumaba ng konti kasi yun yung ano niya, yun yung nakikita ng mga mata mo. Diba? O tanggap mo siya. Pero, syempre, isipin mo, resp- responsibilidad niyang ayusin ang sarili niya tapos di niya inaayos ng mabuti. Diba? Ano ba mas nakakahanga? Yung lalaki na nag-aayos palagi o yung lalaki na burara sa kanyang sarili? Kabaliktaran, ganoon din sa babae. Ayaw namin yung burara at magulo sa itsura niya. Kaya lagi mong ayusin ang itsura mo sa harap ng boyfriend mo, mister mo, kahit lagi kayo magkasama, kahit lagi kayo nagkikita, kahit nasa bahay ka lang. Talaga naman lalo kapag lalabas kayo, ka-inspired. Totoo yan. Bagay na pwede mong laging gawin, subukan upang ang lalaki laging i-message ka at kabaliwan ka, ka-inspired. At pangpitong bagay na pwede mong subukan para i-message ka palagi ng isang lalaki, palaging ipakita at iparamdam na high value woman ka. Yung pampito, ka-inspired. Alam nyo, napakahalaga niyan upang ang lalaki talaga man laging in love sa'yo at high value ka sa kanya. At lagi siya magparamdam, maghabol, mabaliw, laging mag-message sa'yo. Dapat lagi niya makita at maramdaman na high value ka. E paano ba ba ipapakita yon? Siyempre naman, palagi ka mag-ayos, mag-self-improve ka, huwag kang lagi magparamdam, huwag kang laging available. Yung mga tinuturo ko sa inyo. At dapat lagi kang talaga naman mag-improve sa sarili mo at sa buhay mo. Ganyan yan. Huwag mong pakita sobrang mahal mo siya. Mga bagay na sinabi ko na sa inyo noon. Kasi pa yan, yung huwag kang laging needy. Diba? Pakita mo na high value ka. Hindi yung low value ka. Ano bang, ano ba ibig sabihin ng low value? Yun yung mga babaeng wala nang ginawa kundi mag-message na lang. Laging needy, laging clingy, laging naghahabol, laging baliw. Pinaparamdam, pinapakita sa boyfriend niya, sa mister niya na lagi siyang sobra at baliw na baliw sa, kung magmahal. Tapos nagpapabaya naman sa sarili, namamaho na yung kilikili, nag-ang pangit na ng itsura, ang pangit na ng suot, hindi na marunong mag-ayos. Nagpapabaya na sa itsura at sa buhay niya. Wala nang ginawa kundi puro love life. Ni hindi marunong kumita ng pera, hindi marunong dumiskarte ng pera, hindi nakakatulong sa partner. Tapos ang pangit pa ng ugali, napaka-toxic pa, napaka-demanding pa, napakasungit pa, napaka-mapagmataas pa. Ang pangit, nakakasuka ng pag-uugali, huwag kang maging ganyan. Napaka-low value ng mga ganyan. Ang mga babaeng high value, kala mo, masusungit, ano sila, mga pangit ugali nila. Mababait din yung mga yan. Minsan nga sila pa yung natulong eh. Sila pa yung mga nasa charity.
Minsan kung sino pa yung uh, sabi natin hindi man low value, yung pa yung mga piling pilingera, di ba? Alam niyo yan. Yung mga piling mayaman. Hmm. Kaya maging high value ka. Alam mo na yan kung paano maging high value. So isa mga dapat mong tandaan, subukan upang ang lalaki ay palagi kang i-message ka inspire. At pangwalong bagay na pwede mong subukan para i-message ka palagi ng isang lalaki, iparamdam na hindi ka sobrang in love sa kanya. Yung pangulo at pinakahuli ka inspired. Palagi yung iparamdam sa kanya yan, na hindi ka sobrang in love sa kanya. Ang iparamdam mo lang, sak- saktong mahal mo lang siya. Kasi kapag ipinaramdam mo sa kanya palagi na sobrang in love ka sa kanya, diyan magsisimula na tataas ang pride niya sa'yo. Magmamayabang yan. At kapag yan nangyari, naramdaman niya yung mga bagay na yan, nag- nagiging mayabang na siya, tumataas na yung pride niya, i-take advantage ka niyan, nandyan yung lolokohin ka, lagi magsisinungaling sa'yo, hindi magsasabi sa'yo yung totoo. Lagi ka na lang, ano, lagi ka na lang inaaway, nababawasan yung respeto sa'yo. Minsan, tinitiis ka pa, ni hindi nagpaparamdam. Tapos, uh, minsan, hindi ka man lang magawa, magawang purihin dahil ang baba ng value mo sa isip niya at puso niya. Kaya huwag mong ipakita ng ano ka, sobrang in love sa kanya. Para hindi siya maging sobrang feeling pogi. Kahit napaka-pogi niya pa. Yung boyfriend mo, yung mister mo, kahit poging-pogi pa yan. Dapat, huwag mong pakitang sobrang in love ka sa kanya. Napakadelikado ng bagay na yan. Kapag pinaramdam mong sobrang in love ka, dyan magsisimula ang mga sanga-sangang pangit na mangyayari. Pero pag pinakita mo na sakto ka lang magmahal, at handa mo pa rin siyang iwan kapag ginawa ka niya ng kalokohan, handa mo pa rin siyang hiwalayan kapag niloko ka niya, handa kang lumayo, patalikod na lumalayo kapag talaga bang sobra na siya, ang lalaki talaga bang di ka abusuhin, hindi ka sasaktan, malamang sa malamang hindi ka lokohin. Kapag nakita niya na may tapang ka, kapag nakita niya may paninindigan ka, kapag nakita niya hindi mo siya sobrang mahal, kapag nakita niya sakto lang ang pag-ibig mo sa kanya, kapag alam niya na handa mo siyang iwan, kapag alam niyang hindi ka martir, kapag alam niyang hindi ka marupok, kapag alam niyang hindi ka mahina, ay hindi, hindi yan magmamataas sa'yo. Ganyan yan eh. Kaya inspired, sa mga dapat mong tandaan, huwag mong iparamdam sa partner mo na sobra mo siyang mahal. Pero huwag ka ding magkukulang. Sapat at saktong pag-ibig lang sa isang relasyon, sa mundo at sa buhay na ito. Ka-inspired. Mga ka-inspired lang po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang mag-update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook at po yung profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!